Tama nga ba ang kanyang naging desisyon? Ang lumayo, ang magpakalayo-layo. Tama man o mali, ayaw na niyang mag-isip pa. Pero alin nga ba ang tama? Yung manatili siya sa bahay ng lalaking nagdulot sa kanya ng kabiguan at hindi magandang sitwasyon sa ngayon, o yung bumalik siya sa kanyang mga itay at inay, humingi ng tawad, ng pangunawa at habag sa mga ito. Hindi niya kayang gawin iyon. Sa ginawa niyang ito sa mga magulang, baka mapatay siya ng mga ito. Mas mainam na muna siguro ang lumayo siya pansamantala, maghintay humilom ang sugat at saka na lang siya babalik. Pero saan naman siya makakarating? May lugar bang nakalaan sa kanya para matagpuan ang katahimikan? At may lugar din ba siyang matatagpuan kung saan magagawa at makakaya niyang lumimot? Ewan niya. Ang tanging magagawa niya sa ngayon magpakatatag. Ngayong nag-iisa na lang siya at walang kakampi. Ngayong malayo na siya sa kanyang itay at inay. Makakaya ba niya? Oo, kailangan kayanin niya. Alang-alang sa kanyang magiging anak. Sa magiging anak nila ni Halton. Inay, inakusan ba ang destinasyon mo? Ako sa Ragay, ikaw ba'y taga saan? Bicolana ka rin bang kagaya ko? Mausisa ang babaeng kalapit niya sa bus nilang sinasakyan. Maputi ito. May may aliwalas at hawas ang mukha. May katabaan subalit sa hugis at itsura ng mukha. Palatandaang maganda ito noong panahon nito ng kabataan. Po, biyaheng Bicol pa lang nasakyan niya, naisa loob niya. Sa Ragay din po ako, nitong naisagot niya. Talaga, halatang nasiyahan ng ginang. Saan ka ba sa Ragay, Ining? Alam mo'y sa barangay Kali ako. Sa mismong kabayanan ko ba? Ho? Ano bang isasagot niya? Alam mo, Ining, huwag ka sanang magagalit, ano? Alam mo'y kanina pa kita napapansin simula nang sumakay ka sa bus na ito. Para bang, para bang kuwan, para bang wala ka sa iyong sa sarili. May problema ka ba? Kahit anong pinilit niyang pagpipigil, marahil ay dala ng awa niya sa kanyang sarili. Tuluyan pa rin pumatak ang luha sa kanyang mga mata. Ang totoo po, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Lumayas po ako sa amin. Hindi ko nga po alam na biyaheng Bicol po pala ang nasakyan kong ito. Abay, bakit ka naman lumayas sa inyo? Bumahid ang pag-alala sa mukha ng ginang. Sa ganda mong yan at kung ganyang wala kang tiyak na pupuntahan, kapahamakan ang maaaring mangyari sa iyo, Ining. Buhay pa ba ang mga magulang mo? Marahan siyang tumango. Naku, tiyak na nag-aalala na sa iyo ang mga yun. Diyos kong bata ka, oo. Ano bang dahilan na umalis ka sa inyo? At natuklasan lang niyang ipinagtatapat niyang lahat sa babaeng iyon. Ang mga pangyayari na ni pangalan hindi man lang niya alam. Jesus Mariusep, paano ka na ngayon? Sana ipinagtapat mo na lang sa iyong mga magulang ang lahat. Ining magulang din ako at alam kong maiintindihan ka nila. At sila ang unang-unang dadamay sa'yo kapag nalaman nila ang kalagayan mo ngayon. Hindi ko po kaya. Lubha po akong nahihiya sa kanila. Nakokonsensya. Ang taas-taas ang pangarap nila para sa akin. Halos isusubo na lang nila ang inlalaan pa nila sa akin. Tapos, tapos ito po ang iginanti ko sa kanila.
Napabuntong hininga ang ginang. Isinandal ang likod sa kinauupuan niya. Tapos muling hinarap si Zadee. Kung gusto mo doon ka muna sa amin. Tutal kakalog-kalog naman kaming mag-ina sa bahay namin. Yun nga lang, pasensya ka na lang sa daratnan mo. Mahirap lang kami, ining. Pero huwag kang mag-alala. Kumakain pa rin naman kami ng tatlong beses maghapon. Kahit umaagos ang luha sa kanyang mga mata, hindi niya maiwasang mapangiti. Hindi ko tatanggihan ang alok niyo dahil wala ho talaga akong tutuluyan. At tatanawin ko po yung malaking utang na loob. At saka huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako magiging pabigat sa inyo. Pangako. Kaya lang, biglang nalungkot ang dalagang buntis. Baka hindi po pumayag ang inyong anak. Naku, ining, napakabait ng anak ko. At sigurado akong matutuwa pa yun. Alam mo ba kung bakit? Maaliwalas na maaliwalas ang mukhang saad ng ginang. Bakit po? Atin-atin lang to, ining, ha? Pabulong na saad ng ginang. Bahagyang inilapit man nito ang bibig sa punong tenga niya. Alam mo'y madaragdag na naman ang maganda sa paningin niya. Bahagyang tumawa si Zadee. Kayo po talaga. Maluwang ang pagkakangiting saad niya. Tinapik-tapik siya sa balikat ng ginang. Kung tutuusin, maswerte pa rin siya. Hindi pa rin siya tuluyang pinabayaan ng Diyos dahil mayroon pa rin nilalang na handang tumulong sa kanya. At alam niyang sinadya ng pagkakataon na makatabi niya ito upang matuluyan siya pansamantala. Isang simpleng kabayanan ang bumungad sa kanyang paningin. Simpleng takbo ng pamumuhay ng mga tao. Simpleng pamayanan. Parang walang ipinagkaiba sa kabayanang pinanggalingan niya. Ang malaking ipinagkaiba lang, hindi niya maintindihan ang paraan ng pananalita ng mga ito. Mula sa kabayanan, sumakay sila ni Aling Luming sa tricycle. Humantong sila sa Ragay Train Terminal. Mula doon sumakay silang muli sa skids. Marahil humigit kumulang ay tumagal sila ng sampung minuto. Tapos dumaan sila ng simentadong hagdan pababa. Naglakad ng hindi kalayuan hanggang sa narating nila ang bahay ni na Aling Luming. Yang bahay po bang yan ang sa inyo? Ang bahay na tinutumbok nila ay napapaligiran ng tatlong naglalakihang punong kahoy. Ang isa'y puno ng mangga na hitik sa bunga. May isa nga iyong malaki na nakahalik sa lupa. Ang isa na may puno ng kaimito, ang isa pa'y puno ng duhat. Napapaligiran din ng bakod ang buong bahay ng mga balat ng niyog. May pintura iyong kulay brown at ang higit na nakatawag pansin ay ang mga wild orchids na hitik na hitik sa mga bulaklak. Maayos na nakahilera yun sa bawat palupo ng munting balkonahe ng bahay. Pasensya na ka na sa bahay namin ha. Bahala lang yan sa isang mahirap. Ang cute nga po eh, masiglang sabi niya. Alam niyo po, ganyang bahay lang ang pangarap ko. Maliit nga pero magaan naman at kalugod-lugod tingnan.
Sarado ang buong bahay, palatandaang walang tao. Lumigid pa sila ni Aling Luming sa likod bahay. Pagkatapos may anong kinuha iyon sa gilid ng pintuan. Susi pala iyon ng kandado. Nasa fish pan pa niya siguro ang batang iyon. Pagkuway saad ni Aling Luming habang binubuksan niyon ang kandado ng pinto. Naku, alam mo bang napakasipag ng anak kong yun? Masyadong deboto sa kanyang trabaho. Minsan nga nakakagalitan ko na. Aba, akalain mo ba namang wala ng pag-iintindi sa kanyang sarili? Tamo ha, magte-trenta anyos na, pero ni minsan hindi pa man lang nagkakaroon ng nobya. Pero hindi alanganin ng anak ko ha. Kaya lang ay parang wala na siyang hilig sa babae. Ganun nga siguro. O bakit naman, hindi pa lang siya nakakakita ng babaeng pag-uukulan niya ng pansin. Tuluyang nabuksan na ni Aling Luming ang pinto. Halika, pasok. At ang gusto ko simula sa mga sandaling ito, ituring mo na rin parang sarili ang bahay na ito at alisin mo niyang hiyang-hiya mong yan. Kung sa labas pa lang ay napahanga na siya, mas lalo na sa loob ng kabahayan. Saan man mapadako ang kanyang paningin, ang lahat ay nasa ayos. At natuklasan niyang may tatlong munting kwarto ang bahay ni na Aling Luming. Ang isa ay ang anak nitong binata, ang isa ay kay Aling Luming mismo, at ang isa pa ay sa pamangkin nitong si Emma. Ang kwarto ni Emma ang ipinagamit sa kanya ni Aling Luming. Katatapos lang ni Zadee sa pag-ayos ng ilang piraso niyang damit nang katukin siya ni Aling Luming na kinapitlag pa niya dahil nahulog siya sa malalim na pag-isip. Dumating na si Buboy ko, may kasabikang saad ng ginang. Halika, ipakikilala kita sa kanya. Sigurado akong magugulat yun kapag nakita ka. Nakakahiya po yata. Hayan ka na naman, halika na. At hinila na siyang palabas ni Aling Luming. Nagulat nga ang anak ni Aling Luming nang makita siya nito. Saglit pa itong natulala habang nakatingin sa kanya. Siya may nagulat din. Hindi niya inaasahang ganun kagwapo ang anak ni Aling Luming. Alon-alon ng buhok nito. Prominente ang hugis ng mukhang pangahan, matangos ang ilong, may maayos na tubo ng bigote, sunog ang balat pero maputi, at pagkapula-pula ng manipis nitong mga labi. Igwa palan kamong kaibahan, pagkuway saad ni Buboy, ang anak ni Aling Luming. Salitang Bicol ang ginamit to. Iyo'y matapos nitong makapagmano sa ina. Sa pagnanais marahil ni Aling Luming na maintindihan niya ang usapan ng mga ito, sa salitang Tagalog nito tinugon ng anak. Siya si Zadee, anak. Nakasakay ko siya sa bus. Wala pala siyang kamag-anak dito. Kaya inaya ko na lang siya dito sa atin. Alam mo na mahirap at delikado sa isang babaeng katulad niya na walang tiyak na patutunguhan at tutuluyan. Baka kung mapano siya. Ibig niyo sabihin dito siya titira sa atin? Nabigla ang lalaki. Kung maaari sana. Hindi niya maiwasang hindi kabahan. Iniisip niya agad na disgusto ang lalaki. Pero kung ayaw mo naman, kung maaari sana kahit ngayong gabi lang. Mahirap kasing maghanap ng matutuluyang pansamantala. Naku, hindi naman sa ganun. Sawari nataranta si Buboy. Nagpakawala ng ngiti ito pagkatapos, kaya lalong naging simpatiko ang lalaki. Mas mainam nga at may makakasama dito sa bahay ang mama habang wala ako. Walang problema. Ibig kong sabihin, okay lang sa akin kung dito ka nga sa amin titira.
Nabuhayan siya ng loob sa narinig. Isang natural na ngiti ang humugis sa kanyang mga labi. Salamat, aniya. Alam mo ta nga pala si Aling Luming. Mabait ka nga pala. Kaya lang hindi niya nasabi sa akin ang gwapo mo pala. Lumuwang ang ngiti sa mga labi ng binata. Dalawa na kayong may sabi niyan. Ang mama at ikaw. Siguro nagsasabi nga ang mama ng totoo. At naniwala ka naman. Sabay-sabay silang nagkatawa ng tatlo. Sandaling nawala sa paningin niya si Buboy. Nang magbalik ito'y may daladal na itong tatlong pirasong malalaking alimango. Sa kalkula niya ay mahigit iyon sa isang kilo. Sugpo at matatabang tilapia. Ang malalaking alimango ay pinakuluan ni Nanay Luming sa katamtamang dami ng tubig. Binudburan nito iyon ng asin. Ang sugpo na may isinigang ng ginang ng paasim ay bulaklak ng sampalok. At ang mga tilapia ay pinirito nito ng bahagyang tostado. Kaya naman magana siyang kumain. Ang sarap. Ang sarap-sarap naman po talaga. Nasaad niya habang nilalantakan ang pinakamalaking alimango na sadyang inilaan sa kanya ng mag-ina. May sawsawan na yung sukang Ilocos na nilagyan ng maraming bawang. Alam niyo po, Nanay Luming, pakiramdam ko ngayon palang tumataba na ako kung ganito kasarap ang ating ulam. Abay, mas mainam yun. Mas makakabuti sa sayo. Muntik nang madulas na sabi ni Nanay Luming. Paborito mo pala ang alimango, pakling sabat ni Buboy. Hayaan mo lagi kitang ipanghuhuli. Hindi naman. Sa totoo lang hindi ko hilig magkakain ng mga ganitong klaseng pagkain. Kaya lang ewan ko nga ba. Pakiwari ko isasama yata ang loob ko kung may aagaw nitong kinakain ko. Alam na alam ni Nanay Luming ang ibig sabihin nun dahil pinagdaanan niya iyon. Kaya lang masasabi ba niya iyon sa harap